Hello, my dearest, my loveliest, mga ka-VVS. Ako pong inyong Miss V at napakasaya ko na muli kayong makasama dito sa ating safe space, sa ating tahanan, ang Voice and Vision Stories. Sa bawat kwentuhan natin, nararamdaman ko ang pagmamahal at pag-asa ninyo. At iyon ang nagbibigay sa akin ng lakas na magpatuloy. Naisip niyo na ba, mga ka-VVS, na parang kulang pa, na kahit may trabaho na tayo, may passion pa rin sa puso natin na gusto nating sundin, o kaya naman pangarap na magkaroon ng mas magandang buhay para sa pamilya, na ang susi pala ay hindi lang sa kasalukuyang trabaho natin, kundi sa mga kasanayang maaari pa nating matutunan. Madalas nating naririnig ang gobyerno na tumutulong sa ating mga kababayang marginalized at napakaganda noon dahil yon ang ating bayanihan. Pero alam nyo ba, mga ka-VVS, na may mga programa rin sila na parang inilaan para sa ating mga nasa opisina, sa ating mga nagpapagod para sa pamilya, mga programang mag-aangat sa atin, magbibigay ng bagong pakpak para lumipad at tutulong sa atin na maabot ang mga pangarap na minsan akala natin hanggang pantasya na lang. Handa na ba kayong tuklasin ang mga programang ito? Halina't samahan niyo ako sa paglalakbay na ito. Ang una nating pag-uusapan ay ang TESDA Online Program o TOP, para itong isang magic portal na magdadala sa inyo sa mundo ng bagong kaalaman. Ito ay inilunsad noong 2012 sa layuning gawing abot kamay ang training para sa lahat. Napakaganda ng programa na ito, mga ka-VVS, lalo na sa ating mga office employees na abala sa araw-araw na trabaho. Ang TOP ay tulad ng isang kaibigan na handang magturo sa iyo, anuman ang oras o lugar. Nag-uwi ka man ng trabaho, may time out man and kids, pwede kang mag-aral. Libre pa. Imagine that, libreng tuition sa isang mundo ng kaalaman. May mga kurso na tiyak na magugustuhan ninyo. Kung gusto ninyo maging mas mahusay sa trabaho, nandiyan ang mga kurso sa IT at business. Kung may passion kayo sa pagluluto at gustong magsimula ng sideline, merong cookery at bread and pastry production at marami pang ibang courses. At kung nangangarap kayong magkaroon ng National Certificate o NC na pang-international, ito ang daan. Sa totoo lang, meron akong kakilala, si Kavi Jovi, isang office admin. Naisip niyang mag-aral ng TESDA online program sa gabi. Pangarap niya kasing magkaroon ng sarili niyang maliit na catering business. Pagkatapos ng ilang buwan, nakuha niya ang kanyang NC sa cookery. Ngayon, sa tuwing weekend, bukod sa sweldo niya, kumikita pa siya sa pagluluto. Simple lang, pero ang saya-saya niya. Parang nadagdagan ng kulay ng kanyang buhay. At yun ang gusto ko rin para sa inyo, mga ka-VVS.
Pero paano naman kung may business idea ka na, pero hindi mo lang alam kung paano to sisimulan? Para kang may pangarap na puno na pero hindi mo lang alam kung paano itatanim. Iyan ang papel ng DTI Negosyo Center, mga ka-VVs. Ito ay itinatag sa ilalim ng Republic Act No. 10644 o ang Go Negosyo Act na nagsimulang ipatupad noong 2014 pa. Ang DTI Negosyo Center ay parang si Big Brother na aalalay sa iyo sa bawat hakbang. Kung meron kang business plan, kahit pa nasa isip mo pa lang, pwede ka nang lumapit sa kanila. Meron silang libreng konsultasyon. Tutulungan ka nilang ayusin ang iyong business plan at gagabayan ka sa proseso. Business registration. Aasikasuhin nila ang mga papeles para hindi ka na mahirapan. At trainings at seminars. May mga libreng workshops sila tungkol sa business planning, marketing at financial management. Napakasarap sa pakiramdam na may kasama ka sa iyong journey, hindi ba? Hindi ka nag-iisa. Nandiyan ang DTI para alalayan ka para maging matagumpay ang iyong pangarap. Ngayon, hawakan natin ang pinakamalaking pangarap sa ating puso, ang magtrabaho sa ibang bansa. Minsan parang napakalayo pero hindi imposible. Ang mga certifications na makukuha mo sa TESDA ay parang passport sa mundo ng trabaho sa ibang bansa, lalo na sa mga skilled trades. Ang National Certificate ay hindi lang isang papel. Ito ay patunay ng iyong sipag at tiyaga. Sa mata ng mga foreign employers, ito ay tanda na ikaw ay qualified at dekalidad. Ito ang nagbubukas sa pinto ng mas magandang trabaho, mas mataas na sweldo, at mas maginhawang buhay para sa iyong pamilya. Nakikipagtulungan ang TESDA sa DOLE at OWWA para siguraduhin ang mga kasanayan ninyo ay globally competitive. Kaya't sa tuwing inaiisip ninyo ang mga pangarap na ito, huwag lang kayong mangarap. Kumilos tayo! Gamitin natin ang mga programang ito na ibinibigay sa atin. Mga ka-VVS, ang episode na ito ay hindi lang tungkol sa mga programa ng gobyerno. Ito ay tungkol sa atin. Ito ay tungkol sa pagmamahal sa pamilya, sa pangarap na umangat, at sa pagiging mas matatag na Pilipino. Naway maging inspirasyon ito para sa inyo. At dahil alam kong atat na kayong simulan ang inyong paglalakbay, meron tayong inihandang quick video guide para sa registration. Napakasimple at step-by-step lang ito para walang kahassle-hassle. Maaari ninyo itong mapanood pagkatapos ng video na ito.
Muli, ako ang inyong Miss V, kasama ninyo sa bawat kwento at pangarap dito sa Voice and Vision Stories. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang ating video na ito para mas marami pa tayong mga ka-VVS na maabot. At bisitahin ang description box para sa links at contact details. Hanggang sa muli, mga ka-VVS, mag-ingat kayong lahat.